So baka suksukan lang natin yan ng old band. So dito tayo mga kalipad para makapagpakain tayo, no. So ayan, kumakain na yung breeder natin, no. So ito kasi mga breeder na babae na to is bagong dating din to nung Sunday lang, no. Dinala ni paring Rico. So nung una is ayaw magsikain dahil syempre naninibago. Pero ngayon siguro is medyo hindi na maganda yung kain nila ng mga ilang araw at natuto na rin tumuka. Na-adapt na rin nila siguro yung kulungan, no? Wala silang choice na dito na talaga sila. Hindi na talaga sila doon sa mini mansion na tinira nila or kinulungan nila. So ito is bata pa tong sisiw na to. So ayan, dito naman tayo sa mga panglaban natin, no. Ayan. Oy, pasok na. Nagkakain na na sila. So, wala na, baklasin na natin yung pair na yan. Kunin mo na yung babae, pre. So ayan mga kalipad, di ko alam kung ano nangyari dito. So dalawang clutch na to, no. Pero ayan, walang similya yung itlog nila. Ayan. So babaklasin muna natin yung pair. Ayan. So bali ito, ililabas muna natin yung mga inakay, no, para maarawan ng konti. So itong mga old band natin na to is yan ang panlalaban natin sa MMFC. Entry natin ng old bird category. So bali ito, yung magulang niya is yan, inbreed de Bruxelles yan. Ang nanay niya is, ito ang magulang nito, ang nanay niya is ito. Ayan, ito. Ayan. Ayan ang nanay niya. Ito kasi ang line din kasi nito is de Bruxelles cross ng Bios ni John John Makasakit. Ayan. So ayan yun, yung anak niya. Tapos nga pinair natin dito. So related din sila. May dugo ko din kasi nga de Bruxelles to. So ito pure inbreed de Bruxelles. So ayan yung anak nila. So magtataka kayo bakit tayo sinuksukan natin ng old band. Hindi natin sinuksukan ng pang young bird sa BBCM. So dito kasi tayo magpo-focus, no. Ayan.
So ito mga anak nito. Mga second batch uli ito. Mga nag-itlogan na to, may mga anak na kinambyo ko, pero sila uling kukunan ko. Ito. So sa 10 piraso lang naman yung kinuha natin na ring sa BBCM, kaya mahirap din kahit gustuhan man din natin suksukan lahat ng young bird ay hindi po pwede. So ito naman inbreed to. Ayun yung magulang nung, ito yung tatay nung overall natin sa MMFC year 2022. Naka-inbreed. So pinag-pair ko sila. So bali inbreed na yan. So tingnan natin kung ano mangyayari. So ayan din, sinuksukan lang din natin sila ng old band. So kasi bali testing pair uli ito eh. Kahit na sabihin natin naka-inbreed to, pero testing pair pa rin yan. Tingnan natin kung ano kalalabasan. Kung <laughs> ano magiging resulta sa karera. So ito yung inaabangan natin is, ayan yung babaeng nakaupo is Reyso cross ng third overall Tacloban yan. Tapos ito naman is overall overall. Ang lolo't lola nito. No? Nung year 2015 and 2016, first overall Tacloban. Diyan tayo nakaabang para sa BBC. Ito pala yung magulang ng lap champion natin na Matnog 2. Hindi pala yun. Kamali tuloy ako. Ito magulang, ito yung magulang nung nilipad natin ng South, North pala yon, North Ring, pero na-divert ng South sa MMFC year 2022. Matnog 2 lap champion ng anak nito. So ayan yung inakay natin, medyo hinihingal na, no? Ayan. So okay na yan, ipasok na natin sila. Importante is na initan, nakapagpainit. Pasok na. Ayan. So ayan mga kalipad, so medyo marurumi na yung mga buhangin natin at bukas
Ganda pala pag marami. Hindi sila basta-basta dadapo.
makapagpalit na tayo ng buhangin.
Na, gaganda pag marami.
Ano na pre?
Hindi sila basta-basta dadapo ka.
Oh, kasi nga yung iba, pag hindi pa dumapo, hindi rin dadapo yung iba eh. So ayun sila nakadapo. Oh. So pagka training naman, no, dito na sila direktang dumadapo. So diretso baba rito, landing point.